Guys, andito si <laughs> Ams Vlog. Pero hindi siya uwi hangga't di niya nabubuksan yung <laughs> gatas.
Ay na, Diyos ko, ano bang nangyayari sa akin dito?
Ayun, oh, ayun, oh.
Pinapunta mo lang ba ako dito?
Hindi siya uuwi hangga't di niya nabubuksan.
<laughs> Kampit na nga lang kasi.
Kampit.
<laughs> Oh, kiss sa bang, ay, Chel, eh. Mga malukatan.
Kamahalan. Madi ka maawi dati na namalukatan di gatas.
Oh, kiss mo. Awan mo, madinamit ka na eh.
Ipakagat mo ang amin. Sige, ipakagat mo. Lukayam pay.
Ah, lukayam pay.
Lukayam, samo pakagat.
Ay, ay, di lang. Ang garo, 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 garo.
Kita man ni nakipi-kipi.
<laughs>
Nakipi-kipi dayta wangawang.
Chel, alalalo.
Sige, dayta, sige.
Basilio.
Basilio ka, no?
Basilio.
Bye, Bella. Shout out.
Uy, Bella, nandito ako ngayon sa Jordan. Anda, mating malukatan eh.
<laughs> Madi na talaga.
Anday na.
Lapalukatan pay. Oh. Sige.
Hindi na makan.
Madi na makan.
Kita man, madi na lang makan dato, kita.
Naipit na ba? Madi na mga amin naipit.
Nasa ba yata eh? Pinasok mo. Ano pa po na?
Madi magdaray.
<laughs> Ate lang natigit ni. Ano ba? Panagay pagay-ayaman eh, chay, ay. Kamahalan, pagay-ayaman ang natchel dito. <laughs> Ay, gamit aksan.
<laughs>
Yes.
Madi na mapataray at adda met gasolina na.
<laughs> Pagkakatawanan dito yan, ako.
Koys, repair.
Kami, nang kaamo sa datoy. Sabali, di ko kami kastoy.
Kasta ni, ah.
<laughs> Peace tayo. Oy, tulungan mo naman ako, ah. Ito na lang, madi malukatan. Mahalan na eh. Magayayaman na tayo. Ay, chill dito. Na, iba unak dito nga. Ano malukatan?
<laughs> Oh, sige, kasta ni, ikabil ko, ah.
Karoman. Piman ni Ams Vlog, tinamo ko ko na.
Oh, oras <laughs> Oras ka,
Baliktad kami eh. Baliktad kami. Hindi man di magtaray.
<laughs> Kita man, oras ka man, di mo la masurutan. Awan, kita ba? Awan, agpada kami nga talaga. <laughs>
Agtaray.
Awan, madi.
Kabkabyos. Ba't awan langis na di kwa?
<laughs> Kailangan natin ti kwa. Ti ano ganun, pampagalis.
Agtaray.
Ay, na ti taray na.
Nakipit mo gani.
<laughs> Agtaray. Awan ti lana na gamin. Ikam ti lana na. Tano kwa. Awan.
Nakipikipit gamin.
Awan, ako, ichel. Eh, baliktad. <laughs> Okay. Ano nangyari sa gatas?
Taray mo't ano eh. Nakipit gamin.
<laughs> Ah, Diyos ko, Marimar. Natan, ti bagbagakon, kamahalan. O, di ba?
Oh.
Oh, nalukatan na, kakabsat.
Tagtaday niya kinarigat. Oh, yun.
Oh, di ba? Nabuksan. Finally! Oh, ayun po yung gatas. Parang kwan siya.